My simple life dot here in Japan.
Oh my God! So hot in Japan, guys. Thank you, Lord. Dahil nasa tapat lang namin yung seven eleven. So pag nagugutom ako, diretso lang tayo seven eleven. Tara, bili tayo pagkain. Let's go! So ito yung pinaka the best na experience ko dito sa Japan na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko na nakatira ako dito sa Japan. Kasi talagang napakasasarap ng mga pagkain dito. And syempre nasa tapat lang tayo ng seven eleven, so halos lahat ng pagkain dito talaga matitikman at matitikman natin yan. Affordable lang naman siya. Afford naman. So mapapakanta ka na lang na it's a beautiful day. Yeah! So don't mind the background kasi naglalaba <laughs> tayo ngayon. So meron pa naman akong ganito guys, oh, Y one thousand. And then yogurt. Yan. So kaya nabili na rin ako ng biscuit. Mura lang ito. Ito yung paborito ko din sa seven eleven. Isa sa pinaka-paborito ko sa seven eleven na itong chicken karaage nila. Sumitay, kakainin mo siya ng malamig yung chicken. Buksan natin siya. Thank you, Lord. Kaya ito yung nakalamang dito sa Japan. Ito yung simpleng buhay ko dito sa Japan. Kapag malapit ka sa seven eleven, so pwede ka lang bumili agad ng pagkain. So chicken siya. Malamig siya. Kakainin mo siya agad malamig. Hmm. Karaage siya. Hmm. Hmm. Sarap. Diba? Sarap ng buhay pag nandito sa Japan. Kasi yung mga pagkain ng mga Hapon. Afford mo. Sarap. Good job.